Magandang araw, Taguig. Narito na ang ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Sunday, September seventeenth, twenty twenty-three. Ayon sa PAGASA, sa kasalukuyan ay walang binabantayan na sama ng panahon sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Samantala, ayon naman sa ating tower system, asahan ng mainit at maalinsangang panahon na may bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan dahil sa bahagyang paghina ng epekto ng southwest monsoon o habagat. Mayroon pa ring posibilidad ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, lalo na sa hapon o gabi dulot ng localized thunderstorms. Maaari namang umabot sa forty degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw at inaasahan naman na maglalaro sa three to five kilometers per hour ang bilis ng hangin na manggagaling sa northwest. At ayan ang latest sa lagay ng panahon para sa araw na ito. Patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather Report for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako po si Christine Edano. Maraming salamat at mag-ingat po tayong lahat.